Sa pagsusuri ni ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang naengkwentro na isang matandang puno. Kumpara sa ibang mga puno sa paligid ay meron siyang napansin na kakaiba dito. Kanyang napansin sa katawan nito na meron itong tatlong mga butas na may maayos na pagkakaayos. Kaya pumasok sa kanyang isipan na maaaring ito ay man-made at posibleng isang lehitimong marka. Dahil sa hindi siya nakakasiguro kung ito ay isang lehitimong marka, naisipan niya itong kuhanan ng larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na kuha ni ka-TH sa naturang puno na kanyang naengkwentro. At mapapansin natin na sa katawan nito ay meron nga itong tatlong mga butas na masasabi kong may pasadyang pagkakaayos. Kaya base sa aking sariling pananaw, ito ay kagagawan ng tao o man-made. Maliban sa tatlong mga butas na ito ay ating mapapansin ang dalawang karagdagang butas dito sa itaas na bahagi. At base sa aking pananaw, ang mga ito ay hugis arrowhead. Ang aking pagbasa. Kung inyong mapapansin, ang isang butas na hugis arrowhead ay nakaturo sa pababang direksyon. Samantala, ang pangalawang arrowhead naman ay nakaturo sa pataas na direksyon. Sa madaling salita ay nagkokontrahan ang kanilang ipinapahiwatig na direksyon. Ito ay nagpapahiwatig na ang mga ito ay tumutukoy mismo sa naturang lugar na kinatatayuan mismo ng naturang puno na ito. Pagdating naman dito sa tatlong mga butas, ang mga ito ay nagpapahiwatig ng lalim. Ang bawat isang butas ay meron itong katumbas na 5 talampakan. At dahil sa meron itong tatlong mga butas, ang kabuuang lalim na ipinapahiwatig nito ay nasa 15 talampakang lalim. Sa kabuuan, ang naturang marka sa punong ito ay nagpapahiwatig na ang deposito ay nakabaon sa ilalim nito. At ito ay ating madadatnan hanggang sa lalim na 15 talampakan. Base sa uri ng markang ginamit sa naturang puno na ito ay masasabi ko na ang nakabaong deposito sa ilalim ay isang medium treasure deposit o katamtamang deposito. Ang masasabi ko kay ka-TH.
Hukayin mo lamang ng direkta sa ilalim ng naturang puno na ito, ngunit kailangan mong maging mapagmatyag sa mga bagay na iyong nadadatnan, sapagkat ang mga ito ang siyang makakapagbigay ng babala kung may nakaabang na patibong sa ilalim. Maaring ang 5 talampakang lalim ay ligtas, pero pagsapit ng lalim na 10 talampakan ay maaring dito ka makaengkwentro ng patibong. Pero kung hindi patibong, maaring isang napakatigas na harang. Sa kadalasan ay isang makapal at napakatigas na simento. Dapat mong malaman na marami ang napasuko sa kanilang paghuhukay dahil sa mga ganitong uri ng simento. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.